Abay nakaw eh, kamag-anak ng mister ko.
<laughs>
Pisang uming eh. Sus,
Ay siya, magkapit kamay kayo. Ineng, ikaw wala ka naman sakit sa puso. Wala. Sa kanya ko na lang papadaanin. Hindi pwede kay nanay hat. May hapo eh.
Ano po? Eh.
Ari baka gambala o kulam.
Baka nga po, sabi ko nga po, baka po yung ginagalaw po.
Gawa walang findings eh.
dahil minsan, ako'y minsan pinalaglag sa ano, sa motor. Ay itong ganito ko ang nasaktan.
Ano bang paa mo nga rin naglalago ka. <laughs> Tingnan muna natin ha. Bitaw kamay muna kayo. Masakit na yung wala. Wala. Kapit kamay kayo.
Wala po na.
Wala din. Kayo, wala. Din eh.
Wala po.
Wala din.
Yun.
Sobra.
Konti lang.
Dito ko din eh. Yan.
Opo.
Pikit ka. Pikit ka na. Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, sa kapangyarihan ng Panginoong Jesus, tinatawagan ko masamang espiritu gumagambala kay nanay, saan masulok ka naman yung naroon, lahat-lahat na kayo. Lahat ng pamilyang to na pala, pasok sa katawan ng batang to ngayon din. Ipson, itipsom, ipsom, igsak, igmak, igutom. Jesus, danak, dalam, dayos. Aramak, damak, sa madunay. Tatanggalin nyo ginawa nyo kay nanay ha. Ha? Sagot. Ikaw pa rin yan, Ning. Ikaw kaya ate gamitin ko. Para tayo ng bukas ng portal.
Nak, ito. Basa po ang paa ko. Ay, ito, oo.
Batang niyo din.
Basa po ako ng paa.
Sige lang.
<coughs> Ayun, inubo.
Meron eh.
<coughs>
Nasakit eh. Hindi sasakit kung wala. Ikit mo. Pasok sa katawan ng taong to ngayon din. Ipson, itipsom, ipsom, igsak, igmak, igutom.
Ah!
Pasok, pasok. Huli ka. Oh, tatanggalin mo ginawa mo kay nanay. Ha? Ha? Tatanggalin mo?
Aray. Ah!
Tatanggalin mo?
Opo.
Oh, gamitin dalawang kamay. Tao elemento.
Woo!
Dito kayo ng nanay kamay. Tao elemento. Tao.
Elemento!
Elemento. Sigurado na yan. May nag-utos sa'yo tao.
Wala po!
O, anong elemento ka? Anong elemento ka?
Ah!
O, anong elemento ka? Dali. Anong elemento ka?
Kaya pala ako'y ganito.
Oh, tanggalin mo ginawa mo, dali. Tanggalin mo ginawa mo kay nanay. Lahat ha.
Diyos ko.
<laughs> Ano ka, kapre? Maliit ka? Malaki ka din. Tikbalang. Ay, ano kang elemento ka? Ano itsura mo? Wag mo.
Maitim.
Maitim. Malaki katawan.
Oo.
Kalahati kabayo, hindi.
Hindi.
Para kang tao, ganon.
Oo.
Engkanto.
Oo.
Ah. Ay, titigilan mo na si nanay. Ano atraso sa'yo ni nanay?
Oh.
Wala.
Wala.
Eh, ba't mo ginagambala?
Nagwawalis.
Nagwawalis. Nay, magtabi-tabi po ha.
Baka doon sa may puno ng kamatsili.
<laughs> Nasagi ka!
Oo.
Ay, pagpapasensya mo, hindi ka nakikita eh. Ikaw, saan ka nakatira para maiwasan ka?
Doon sa ilalim.
Ilalim ng
May ilog.
ilog ng... Nay, mulat na, Nay.
Diyos ko.
Hayaan mo lang siya. Hindi ikaw, Neng. Pikit ka lang. Pasok ulit. Ba't ka natakas? Ba't ka tumatakas?
Wala.
O, itanggalin mo dali. Tali. Anong kakayanan mo? Nakakapanggamot ka ga?
Hindi.
Ayoko sa iyo, salbahe ka. Anong gamit mo, ha?
Wala.
Baston, wala.
Wala.
Espada.
Wala.
O, ipapagalingin mo si nanay, ha? Tagal lang inuubo eh.
Oo.
Hindi ka na naawa. Ha?
Oo.
Pag hindi yan gumaling, papatayin kita.
Hindi.
Pati buong pamilya mo.
Hindi.
Hindi, hindi. Gagaling na yan. Sagot.
Oo.
Niluluko mo yata ako eh.
Hindi.
Niluluko mo ako eh.
Hindi.
Hindi mo ako niloloko, nangangako ang gagaling na yan.
Oo.
Pag ito bukas, bumalik. O sa susunod na araw, alam mo na mangyayari sa'yo.
Oo.
O dali, tanggalin mo na lahat. Usap tayo ng ayos. Ayoko na nagagambala kayo ng tao ha. Sabihin mo rin sa iba ha.
Oo.
Sino hari nyo?
Doon sa ilalim ng puno.
Ikaw ang hari.
Hindi.
Gusto mo tawagin ko hari nyo?
Hindi.
Anong kulay ng hari nyo?
Itim na malaki.
Ano yung kapre?
Oo.
Sige. Tinatawagan ko yung kapreng nyo na hari. Pasok! Ikaw na yung hari.
Oo!
Pagsasabihan mo yung mga ano ha, nagagambalan tao ha.
Oo.
Pagsasabihan mo yan ha. Huwag kayong magagambalan ng tao ha.
Oo. Oo.
O tulungan mo mag-alis na ng nilagay kay nanay. Dali.
Oh.
Malakas ka bagang kapre ka?
Hindi.
Marunong din sumagot. Ngayon lang kayo nahuli.
Oo.
Huwag na kayo magagambalan ng tao ha. Pagalingin nyo to ha.
Opo.
Ha? Aalisin nyo sakit nilagay nyo.
Oo.
Ba't ang dami nyo ngayon din eh? Ilan kayo nasa loob ng katawan?
Isa lang.
Hari ang tinawag ko eh. Tumakas yung tauhan mo.
Umalis na, takot na.
Pasok ulit yung tauhan nito. Yung may kasalanan eh. Pasok. Ali. O, dalawa kayo dyan ha. Walang aalis ha. Napakaliligalig nyo eh. Ha? Magtanggal. Magtanggal!
Ah!
Ubusin yung ginawa nyo. Dali, gusto ko
Ayoko na.
matatanggal ang hapon ni nanay.
Ayoko na.
Si nanay ang pagpagan mo. Katabi mo. Nay, lapit kayo. Yan. Yung likod! Huwag mo hubaran at may SPG tayo. Dalawang kamay!
Yung likod ano ko.
Huwag na naman gagambala ng tao, ha?
Opo.
Nangangako kayo.
Oho.
Sige. Kilala mo San Miguel Arcangel? Ha?
Opo.
Kilala mo Panginoong Hesus?
Opo.
Kilala nyo pala eh, ba't kayo nagagambala ng tao?
Nasaktan po ako.
Pagpapasensya mo na ha.
Opo.
Nay, mag-sorry ka, Nay. Dali.
Sorry, sorry.
Oh, sorry daw.
Sorry ng malaki.
Oh.
Sorry po.
Oh. Mag-sorry ka rin sa kanya. Binigyan mo na sakit.
Patawad.
Tinatanggap mo patawad niya. Tinatanggap mo.
Opo.
Gusto mo tawagin ko si San Miguel para magsitinuan kayo?
Oh.
Ha? Ha?
Opo.
Encanto de Dios, gusto niyo tawagin ko?
Hindi po.
Namamarusayin sa inyo?
Hindi po.
Natawag ko San Miguel Arcangel upang pagsabihan ang mga masamang espiritong ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Ano, lalaban ka dyan?
Hindi po.
Lalaban ka kay San Miguel?
Po.
Oh, anong sasabihin mo? Mangangako ka na?
Patawad po.
Nangangako ka na hindi manggagambala ng tao?
Hindi na po.
Sibat ni San Miguel. Magtuloy-tuloy ka. Paliba, salamat kayo, wala kayong hindi kayo sinibat. Wala kayong pinatay na tao.
Opo.
Susunod ka sa mga yun, ha?
Opo.
Susunod ka sa akin, ha?
Opo.
Pag sinabi kong bawal manggambala ng tao, bawal, ha?
Bawal.
Tumulong na lang sa tao, ano?
Opo.
Tutulong. Puro kayo itim.
Opo.
Ano nilagay nyo sa likod niya? Bakit inuubo?
Malamig lang po.
O, alisin nyo yung lamig, ha?
Yan.
Pag ito talaga, may sakit pa bukas.
Ito yan.
O, yan, o.
Yan.
Tanggalin mo raw yan.
Yun. Yan, anak ko. Yan. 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 Diyos ko. Naku, maluwag.
O, hindi ko na kayo sasaktan. Tanggalin nyo lahat ng ginawa nyo dyan, o. Huwag kayo alis. Patay kayo sa akin pag umalis kayo.
Naku, luwag. Ano?
Naluwag na.
Opo. Diyos ko. Ay.
Usapan ha, walang manggagambala na tao ha.
Po.
Matakot po sa aking nagawang kasalanan.
Humingi ka rin tawad kay nanay.
Ah, patawad.
Galit ka yata.
Hindi po.
Mm. Mm. Diyos ko po. Mm.
Ubos na!
Ah.
Ubos na baga! Ba't ikay pawis na pawis?
Galing ho ako sa ay, malayo.
Sa malayo ka pa galing. Gigilitan kita pag namatay ka, basbas ng Diyos yun ha. Pag hindi, magpakatino ka ha. Pangalawang buhay mo yun pag ganun. Gising na. Ba't kayo pawis na pawis?
No.
Parang ang init ng pakiramdam ko.
Bilhin tubig, bilhin tubig.
Ano? Ano?
Papainom rin si ate.
Ano ko?
Ayun pala, meron eh. Hindi, para sa kanya ho.
Parang nahilo ako. Madilim paningin ko.
Balik ang kaluluwa. Inom ka.
Inom, anak ko.
Mainit eh.
Inom.
Parang pagod na pagod ako, Ninang.
No.
Kaya ano, yan. Dalawang malaki ang ano sa inyo. Uy, inom para umayos.
Di man akong uhaw.
Uminom ka na nga. <laughs> Para lumakas katawan mo. Layas lahat.
Ay, nang pa. Bakit?
Naalala mo nangyari sa'yo? Hindi. Alam mo nang kinakausap mo kami.
Hindi. Para akong nawala.
Para kang nawala. Tulog lang, ganun.
Diyos ko.